Hello guys! Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Today ay may pipick upin tayong frame. So yun, nag-prepare lang ako para nga mabilis na. Pero ngayon, mag-video muna tayo ng konti. And yun yung bike natin. So, ang gagawin ko ngayon ay ibibiyahe ko na. So, papadyak lang ako hanggang Lipa. Tapos isasakay ko na rin sa bus aring bike ko. Tapos tayo magbabas na para mas madali. Eh, dapat kasi iraride ko. Kaso, tinanghali na akong gising. And kakagising ko lang kanina. Nagalmasal lang ako. So ngayon, tapos na tayo mag-prepare. At yun ang ating bike, tayo papadyak na palipa. So yun, kita-kits na lang tayo dun. Yan.
Bike, bike yan, bike.
Thank you po kuya. Ayan mga boss, nandito na tayo sa Parañaque. Hindi ko pa, teka, titingnan ko. Nandini ako sa may parte ng Don Bosco sa may Parañaque, dini sa may Chowking. Ganyan, kakagising lang daw <laughs> ng pagkukunan natin. Eh, hindi ko naman na-PM agad kanina. So, yung kanto na lalabasan natin mamaya ay sa may SM Bicutan. So, doon na lang ako dadaan. Sa may North Daang Hari. Yan, lagi ako naka Google Maps eh. Para hindi ako maligaw-ligaw. Yan. Kasi ako dumaan kanina sa may Sucat. Doon sa tawag din eh. Pakaliwa. So, mula doon, binaybay ko na lang. Dumaan pa ako ng SMBF Parañaque ba yun? Basta ganun. Tapos, kumanan ako. May kinananan ako sa may Parañaque City Hall. Tapos, dito na yung labas. So, yan. Lumampas pa ako dyan. Pero sabi ni Lawrence, shoutout kay Lawrence, dini daw sa may Chowking. Kaya na dini tayo ngayon na tinabangan natin. So sabi din ni Lawrence, papunta na siya. Ay titingnan natin kung paparni na nga.
Wala siya doon.
Nandun yung ano kausap ko. Pero yung bike yata ay nandun sa ano. Sabi susundin daw eh.
Nakagol ka naman, Boss Lawrence eh.
Taga dito lang din ako.
Ah, taga dito. <laughs>
Diyan muna tayo sa may silo.
Baka hindi na. Ito yung headset.
Secret.
Sige, sige. Uy. So, ano ka? Okay na to.
Pakita ko kila Howard.
Men.
May skid tape ka?
Meron.
Tagal ko nang gusto niyan eh.
Yun yun na. <laughs> Kaya nga dala din eh.
Kasi ito.
Ito. Stop kami sticker. Yun lang talagang dinayo ko dito.
Ganito pala kapag binutasan.
Magaganyan, bubutasin. Ang ganyan nga. Nakakapag ano. Slope kaya to? Parang di.
Slope yan. Pag ano, mas maliit sa 50. 50 nga slope na eh. Sarap na sticker with secret.
<laughs> Thank you. Yan, dami yung napamigay mo sa iyong mga kilala.
Dami naman. Pamigay ko sa nila Howard, nila Howard.
Ah.
Benta agad sa akin yan.
Yan. Yan. Ah, okay lang. Salamat. Ingat, ingat. Kasama pang headset, yung frame set.
Ha?
Grabe, sulit ang pagdayo.
Ano bago pa yan?
<laughs> Tsunami din ata.
Tsunami. Tsunami yan?
Ah, pare-parehas naman yung ganan.
Oo.
Yung kukunin ko lang yung bearing nun, tapos lalagay ko to. Ayos na, parehas lang yun. Yan, bali yan mga boss na. Din na tayo sa terminal. So, hindi na ako masyado nakapag-bis sa daan. Gawa nga ng sakbat ko ng papagarne. Eh, kahirap din naman at gawa ng traffic. Eh, baka makasabit. Kaya lagi kong inaalalayan na rin aring bahagi nga re, para hindi makatama sa kotse. Lagi nakagayan kapag ako <laughs> nasingit. So, yun, kainit. Kaka-traffic pati. Ibang init din sa lungsod. Tsaka yun, tayo hanap na ng bus. Ibabas na uli natin. Pauwi ng Lipa. Tapos sa Lipa, bababa na tayo. At papadyakin na uli natin. Pero yun yung bike. Magantong ano. Kanina hindi na ako nakapag-vid din mula nung Parañaque, mula dun kila Lawrence. Shoutout kay Boss Lawrence. <laughs> Binigyan pa ako ng sticker. Pero yun, sakay na tayo sa bus. Lang po kuya. Wait lang po. Ari muna pong isa at ipapatong na yan din eh.
Pauwi na tayo. Ating isasalpak muna nang matingnan kung slope. So titingnan ko kung slope to o hindi. Gusto ko sana parallel para mas okay. Ayan, malapit na to sa amin. Mamaya na lang ulit. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. Yan yung frame, yung Tsunami. Tingin ko ano to, size, malit yung size nito. Siguro ito yung mga size 50. Yung Tsunami Rangers na nakuha natin ng 4K. May kasama yung headset. Para yung headset. Yan, nandyan sa ano. Yan. May seat clamp din. Yan yung chain ring na kasama, Intro 7, 48 teeth. Skis, lati, skis. Skis na square taper, 165 mm. Yan. Itatry muna natin munang ikabit ngayon din sa ating Pixie. Ari muna ang ating titestingin. No, kailangan natin ng spacer at mas mahaba ang head tube na rin ating atomic kaysa din eh. Meron na din pala itong ano, ganyan rivet nut. May lagay ng pang-battle cage, binutasan na din. May bala ko din sana din eh. Bubutasan ko pa din. Gawa na nga rin. Hindi ko na videohan nung binutasan ko, pero ako nagbutas niyan ng battle cage na yan. So yan, bago din yung battle cage na yan. Cannondale G40. Nandun pa yung ibang battle. Ito yung isang battle cage natin. Yan yung kakabit natin dito sa Tsunami. So yun, nari mo na yung crank natin gagamitin. Kasi yan, may alog din. Yung piece, yung bearing niyan. So kakadating lang din ng bearing. So papalitan natin yung bearing lang, hindi yung buong bottom bracket. Kasi meron na din tayo ditong tool. Nandito sa box, nandun yung bearing puller, tsaka panglagay ng bearing. So yun, kakabit na natin aring Tsunami. So yung kailangan ka-blaze, baklasin aring Pixie. And luluwagan lang natin na rin. Gamit na rin ating nabili nung nakaraan, itong Runwell na 15. Kaganda na rin, sakto nga sakto din eh. Kumbaga kakaunti yung play pag ginaganon. And then kaganda din at kasya dun sa aking tool bottle na yon. Nare. So gagawan din natin yun ng vid na hiwalay yung kung anong mga dinadala ko sa na tool kapag ako nagbabike. Pero ngayon, di na muna tayo. At ikakabit ko na ang aking Tsunami na frame.
Ari yung headset natin ikakabit. Binigay na din sa kanya eh. Kasama din. May top cap ka. Nandito. Yun yung clearance nito. <laughs> Halos didikit na. Pero kawang pa yan. Hindi pa yung lapat. So yun, pupunasan muna natin. Pare. Baka natin yan. So yun yung tindig ng frame. Ganda ng clearance oh. <laughs> Ganda kasi kapag mataba yung gulong. Kaya ano. So ito, baka magpalit muna ako ng ratio. Palitan natin ito ng ating The Project na 50 teeth. Tapos magpalit tayo ng 15. Para 50-15 yung ating ratio. Problema lang natin ngayon, spacer. Wala tayong <laughs> spacer kasi nakaslam to dun. Eh baka sobra din eh. Kaya yun, hanap tayo spacer din eh kung may makikita tayong spacer. Ang ating nangyari ay ginamitan ko na muna na rin dati nating dust cap. Tapos lalagyan pa natin ng spacer kasi mahaba eh. Kasi ang nangyari, may clay ito. Itong head tube. Tapos itong gamit natin ay mahaba. Eh syempre hindi ko naman siya puputulan. Lalo pag naputulan ko ay tapos kapag ibabalik ko na dun sa isa. So tetestingin lang nga natin na rin frame. Hanap akong ano, spacer para magamit muna natin. Tapos yan, nakabit ko na yung pedal at seat post. Mamaya ko itatama kung ano yung sukat na ayos sa akin. Pagkatapos natin ikabit mga boss ay ganyan na yung tindig niya. Hindi naman siya slope, so parallel siya. And ari pala ay size 52 na center to center. Itinindig ko na din muna siya para makita ninyo. At yun nga lang ang kulang natin yung spacer niya. Pero yan, okay na okay naman yan. At yan muna sa ngayon. And yun mga boss, maraming salamat sa panonood. Sa susunod ulit.